So di talagang pinagmukhang tanga dito ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, itong si Tito Sotto. Nako mga kababayan, kung ako si Tito Sotto, ha, kung ako lang si Tito Sotto, naging Senate President pa naman ako, babatuhin. Okay, magandang araw po sa inyo lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon at live tayo ngayon dito sa ating YouTube channel. Ito mga kababayan, mukhang gumaganda ang takbo ng mga pangyayari dito, mga kababayan, bago pa magkakaroon ng mga malaking or malawakang pagkilos protesta, mga kababayan, sa mga nangyayari ditong nakawan sa ating bansa, ha? At mukhang, well, as of the moment mga kababayan, sa mga nangyayari ngayon, uh, mukhang may magandang maaasahan tayo sa mga nangyayaring investigasyon, ha? Hopefully, magpapatuloy ito at, at, at saka hopefully, talagang ma-identify itong mga malalaking isda dito, mga kababayan, para mayroon talagang masampulan, ha? Ito, anong pag-uusapan natin ngayon? Ito mga kababayan, una-una, may dalawa tayong pag-uusapan dito pero maiksi lang ito mga kababayan, ha? Pilitin nating uh, maaga matapos, maiksi lang itong magiging live stream natin ngayon kasi ito. Unang-una, anong pag-usapan natin? Ako, uh, D O J Crispin Boying Remulla nagtraidor kay Tito Sotto. Mm. Ginawang tanga nga ba si Tito Sotto dito ni D O J Crispin Boying Remulla, mga kababayan? Ah, yan yung isa sa mga tanong na sasagutin natin ngayon mamaya, kaya stay tuned kayo. Uh, analyze natin dito sa press con ni uh, D O J Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Pagkatapos nilang nag-usap ni uh, sa dalawang Discaya, ng Discaya couple, okay? So ito, pangalawang pag-usapan natin, Congressman Zaldy Co, mga kababayan, mas mabuti nga bang hindi muna umuwi dito sa ating bansa? Bakit kaya? Yan po ang sasagutin natin mamaya, mga kababayan. Explain ko, of course, huwag muna kayong magalit, ha. Ito ay ano pa lang muna mga kababayan, uh, katanungan pa lang muna para lahat tayo mag-isip, ha. Mag-iisip kung tama nga ba, mabuti nga ba, ano nga ba ikakabu- ikabubuti dito, para uh, ano lang, guide lang natin mga kababayan, okay? So again, live po tayo dito sa ating Yutang Tabunon P H channel. Uh, paki-like po and share ng videos natin. And then, huwag kalimutang mag-subscribe mga kababayan. Comment din kayo dyan kung ano masasabi nyo dito sa ating mga pinag-pag-uusapan ngayon. Ito, umpisahan na natin. Hindi na natin patatagalin mga kababayan. Mm, kasi last time may nagalit. Ang haba daw ng intro.
Oh, sorry, sorry. Ito, patuloy. Umpisa na natin ito. Uh, ah, explain muna natin yung context, mga kababayan, ha? Kasi, kung natatandaan ninyo, bago mag-September eight, mga kababayan, September eight Monday, September seven Sunday, September six Saturday, September five Friday. Sinabi ni Senator Marcoleta nung September five Friday, kinausap niyang Undersecretary ng D O J, mga kababayan. I think alam natin yan lahat. Pinakita ko yan dito. Ah, sa isa sa mga nag-live, na, nung nag-live stream tayo last week. O di, ngayon na week pala, sorry. Ah, pinakita natin dito na kung saan sinabi ni Marcoleta, kinausap niya ang Undersecretary patungkol sa posibleng uh, ipapasok nila sa Witness Protection Program. Ah, kung sino man ang gustong magsalita. Again, ulitin natin, Witness Protection Program, hindi state witness. Okay, so para malinaw sa ating lahat at mayroon tayong pag, uh, uh, pagkaintindihan. Okay, kasi ang pinapalabas sa mainstream media, i-witness, uh, ano daw, state witness, mga kababayan. Okay? Nung linggo, September seven, tinawagan ni Marcoleta si D O J Crispin Boying Remulla, mga kababayan, for the same reason nga na kung pwede nga bang ipasok sa Witness Protection Program kung merong magsasalita. Ha? Request lang ha, Witness Protection Program pa rin. Sinabi ni Crispin Boying Remulla, o sige, o pwede yan, pwede mag-apply daw. Hmm, di ba? Application lang naman, mga kababayan, request lang naman. Lahat po yan ay may proseso. Okay? Unfortunately, mga kababayan, ah, I think nung Lunes, nung Lunes, I think nag-press con si D O J Crispin Boying Remulla at lumabas na binawi niya yung pinag-usapan nila ni Marcoleta. Kasi sinabi niya na bago pa maipasok, in fact, ang ginamit ni Crispin Boying Remulla, fake news nga din si Crispin Boying Remulla, di. Ang ginamit kasi niyang term, immunity. Okay? Ang gin- sabi kasi niya, bago ka makakuha ng immunity, o bilang witness protection, ah, ah, bilang wit- state witness, eh dapat isuli yung pera. Yan yung statement ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan.
Noong kaumagahan ng Lunes, naglabas ng pangalan ang mga Discaya, labing pitong congressman at ilang mga empleyado ng D P W H. Ha? Ang issue kasi dyan, walang makapagsasabi kung itong sinabi ng mga Discaya ay totoo or hindi, sila lang or ang korte lamang, mga kababayan. So, nakikita ni Marcoleta na itong statement na ito, necessary ito para sa investigasyon. Kaya, para magsalita pa at magbigay pa ng ibang pangalan or impormasyon, kailangang protektahan. Kasi baka tsugiin, mga kababayan. Kasi kung matsugi, delikado na. So kailangan protektahan. Again, mga kababayan, kaisa nyo ako dito. Hindi ko pinoprotektahan dito ang mga Discaya. Linawin lang natin bago natin pagpatuloy. Linawin lang natin. Pero mga kababayan, kasi alam din natin, alam, agree din ako, itong mga Discaya, ah, okay? I-, itong mga Discaya ay um, may, may kasalanan din ito. Okay? Kasi alam ko, uh, may mga kasalanan din ito, kailangang managot. Alam nating lahat yan. Di ba? Ang problema lang, mga kababayan, alam din natin, mayroong mga mastermind sa likod nito kasi hindi ito makakagalaw nang walang mastermind. Hindi yan makakuha ng proyekto kung walang mga nag-insert na mga politiko na mga proyekto. Di ba? I think agree tayo dyan. Kaya kailangan, kaya kailangan natin yung statement nila. Hindi naman ibig sabihin kapag maging witness yan sila ay hindi na sila mananagot. Hindi po yan totoo, mga kababayan. In fact, mayroon ng, hindi ako abogado, pero may nakita na ako mga kaso na kahit yung state witness ay nakasuhan pa rin at pinarusahan pa rin. Okay? May nakita ako sa Amerika, halimbawa, ha? I think may, may uh, ginawan ito ng movie, mga kababayan. Yung uh, medical representative, di ba sila yung pumupunta sa mga doktor, nagbibenta ng mga gamot, nag-o-offer ng mga gamot para ibenta doon sa mga pasyente nila. Okay, may nangyari na dyan, mga kababayan, na kung saan, ha, uh, nakalimutan ko ang title ng movie, pero may movie na yan, true story, kung saan yung medrep Uh, pinabenta siya ng gamot na kung saan mayroong illegal na uh, ingredient doon. Okay? Na, na kung saan kapag magiging overdose yan, delikado para sa health ng mga pasyente. Okay, so anong ginawa nila? Anong ginawa ng medical representative? Eh, magaling siya magbenta. Ang ginawa nila, katulad din ng ganito, flood control projects, na kung saan yung mga doktor, binibigyan nila ng mga regalo. Kung sino yung mas malaking magbigay, yan yung bi- mas binibenta ng mga doktor. Okay? Unfortunately, nagkakaroon ng negative effects doon sa mga pasyente ng mga doktor. Kasi mas magaling silang magbigay yung kumpanya na yon, mga kababayan. Ang nangyari, yung medical representatives, yung medical, yung medical representatives, siya yung naging state witness. Again, ha? Siya yung gumagawa, siya yung nagbibigay suggestion kung oh, ganito, ganitong gawin natin sa mga uh, doctors, uh, sponsor natin for their trip, bigyan natin ng ganito, ganito, yan. Siya yung nag, nag, nag-recommend ng mga suggestions na ganyan para sa mga doktor. Kaya nga lumakas yung sales nila. Pero dumating yung pagkakataon na nagsisi siya kasi nga nakikita na niya yung negative na effect doon sa uh, mga pasyente. So eventually nagsalita siya. Naging state witness siya. Pero ang problema, mga kababayan, since naging state witness siya, yung prosecution pinilit pa, ni-request pa sa judge na huwag siyang parusahan kasi siya ang tumulong para pa, mapaso, pa, maparusahan yung malaking kumpanya o yung kumpanya niya na, na, na nang-abuso at ang ilang mga doktor, yet pinarusahan pa rin siya. Kasi, kung inanto ko yan, kasi more or less pareho dito sa nangyari. Again, balik tayo doon sa mga Discaya. Again, kaisa nyo ako, uh, agree tayo, yung mga Discaya may kasalanan, kailangan managot. Pero of course, isipin natin, kailangan natin yung statement nila, mga kababayan, para mahuli talaga yung malalaking isda. Kasi kung hindi, at maunahan tayo, matsugi yan, wala na. Ha? Wala na tayong maasahan, wala na tayong makukuha, wala na mahuhuling malaking isda. Okay? So kahit labag sa loob natin na i-allow natin na magiging uh, na posibleng mapapasok ito sa Witness Protection Program. Again, ulitin natin, Witness Protection Program pa lang. Ha? Yung pera natin gagamitin para proteksyonan sila. Kailangan natin takpan ang ating mata na, para dyan, para mailabas yung mastermind, mga kababayan. Okay? Then later na lang natin singilin pagkatapos ng lahat. Okay? So ngayon, eto ngayon. Yun na nga, noong September eight, nagsalita yung mga Discaya. Nagbigay ng labing pitong pangalan ng mga congressman.
Pagkatapos, ni-request ni Marcoleta na ipasok, again, request yung letter, pinakita natin dito. Nag-live tayo, pinakita natin, binasa natin. Oh, request lang pala for Witness Protection Program. Hindi pala sinabi na i-gawing state witness at bigyan ng immunity. Which is mali yung mga sinasabi ng mainstream media. Again, Witness Protection Program. So ano nangyari? Hindi pinirmahan ni Tito Sotto. Anong rason ni Tito Sotto? Ginamit ni Tito Sotto ang rason ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na dapat isauli yung nanakaw nila. Oh, sabi ni Tito Sotto, oh, hindi ko yung pirmahan. Isuli mo na nila ang perang nakulimbat nila. Di ba? So yun nga yung issue, mga kababayan. Hindi pa nga natin alam magkano yung nakulimbat. O hindi pa natin alam magkano yung dapat isauli nila. Kasi contractors yan. May ginawang serbisyo. Di ba? O kailangan, kailangan din nilang kumita. So basically, yung mga ibinayad sa kanila, hindi lahat yan nakaw. Kasi meron naman talagang ginawa sila. Of course, kailangan bayaran. So as of the moment, hindi pa yan ma-identify kung magkano dapat ang isauli. Ang hinahanap natin dito, yung mga involved, lalo-lalo na yung mga malalaking isda. Ang problema, hindi, ayun nga, hindi pinirmahan ni Sotto. So most likely, yung ibang mga contractors matatakot na ngayon na magsalita. Kasi may iniisip na, ah, hindi pala, hindi pala tayo prote- poprotektahan ng gobyerno. So dito ngayon, mga kababayan, ha? Ngayon, or kanina, sa interview dito ni Boying Remulla, o mukhang nagbago na naman. Again, una-unang sinabi niya, dapat isauli yung pera bago ma mabigyan ng immunity or ipasok sa Witness Protection Program. Okay? Yun nga ang ginamit ni Tito Sotto. Nung kinaumagahan, I think September nine, September ten, kasi pumalag na yung ibang mga abogado, lalong-lalo na si Attorney Topacio, sinabi niya, og naggawa-gawa si Remulla ng kanyang batas. O dahil daw, nilagay sa requirement yung dapat may sauli ang pera na in the first place wala naman talaga sa batas. Ha? Walang qualifications na ganun, mga kababayan. So kinaumagahan, binago ni Crispin Boying Remulla. Sinabi niya, eh, bago mabigyan or bago ipasok sa Witness Protection Program, dapat i-evaluate. Yan yung statement niya.
Yun nga ang purpose ng request na hindi pinirmahan ni Tito Sotto. Di ba? So ito ngayon, punta tayo dito kanina. O, ito, pakinggan ninyo kung ano nang sinasabi ni Crispin Boying Remulla. Ayan.
Sir, nag-reach out po ba sa inyo si Senator Marcoleta regarding the meeting?
Hindi, we were together yesterday. In fact, I, I spoke to Curly Discaya in front of Senator Marcoleta.
Oh.
Ano po, sir, yung, if you can share, ano po yung, um,
No naman, sabi ko nga, we were willing to evaluate. That's it. Uh, yun yun, it's a process eh. Kung wala naman dyan instant, wala instant dito.
Diba? Tingnan, tingnan niyo mga kababayan.
Sir, yung Discaya, yung nag-initiate na they want to go here po ngayon.
Hindi, hindi, ano yan. I, I, I asked the Senate President to make him available for our panel to, to, to talk to. Kasi this
O, diba? Tingnan niyo mga kababayan. Ano nagsabi ngayon ni Crispin Boying Remulla? Oh. Eh, we will evaluate. O, diba? So ito <laughs> talaga si Crispin Boying Remulla mga kababayan. Oh, pabago-bago ng isip. At dahil dyan, pinahiya niya si Tito Sotto. Oh, pinagmukha niyang tanga ngayon si Tito Sotto sa harap ng buong bansa. Bakit ko nasabi? Kasi lumalabas ngayon mga kababayan na si Tito Sotto walang alam patungkol sa batas. Kasi sumusunod lang siya pala kung anong sinabi ni Crispin Boying Remulla. Kasi nga sinabi ni Crispin Boying Remulla, eh bago namin ipasok yan sa Witness Protection Program, isauli mo na niya, isauli mo na nila yung pera na kulimbat nila. At yun ang ginamit ni Tito Sotto. Dahil kinabukasan sabi niya ay kailangan ng evaluation. Oh. So ngayon, ongoing na ang kanilang evaluation mga kababayan. So hindi natin alam kung anong nangyari doon sa sulat. Ang alam lang natin, hindi pinirmahan ni Sotto dahil kailangan daw isauli ang pera. So di talagang pinagmukhang tanga dito ni Crispin Boying Remulla mga kababayan itong si Tito Sotto. Nako mga kababayan, kung ako si Tito Sotto, ha, kung ako lang si Tito Sotto, naging Senate President pa naman ako, babatuhin ko ito ng ano mga kababayan, uh, botelya ng Red Horse. Kalain niyo yan? Imagine niyo, naging Senate President ka, ha? Pinakauna mong desisyon, pangalawa pala kasi pinakaunang desisyon niya ay uh, hindi isauli si Bryce mga kababayan sa Senate. Pangalawa niyang major decision, eh hindi pinirmahan yung request ni Marcoleta na ipasok sana sa witness or consider for evaluation yung mga Discaya sa Witness Protection Program. Nga, diba? Di, na, alam na natin ngayon na talaga ito si Tito Sotto wala talagang alam sa batas.
Oh. Pero of course, magpasalamat tayo. <laughs> Hindi ko alam kung magpapasalamat tayo dito kay Crispin Boying Remulla ha. Kasi, um, tayo din naman mapahiya dyan mga kababayan. Imagine ninyo, may, may senador tayo, hindi niya alam yung batas. Ha? Proud na proud pa siya na hindi niya pinirmahan yung request. Ah, kasi dapat to isa.